Pinangunahan ng Quezon City Sanitation Division ng City Health Department ang pagsasagawa ng malawakang fogging operation sa ikalimang distrito ng Quezon City. Ang operasyon ay bahagi ng mga hakbangin ng lokal na pamahalaan ng Lungsod Quezon para puksain ang salot na lamok na nagtataglay ng dengue virus. Kasabay nito'y naglibot din ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division para magsagawa ng dengue case investigation. Ito ay para alamin ang kaso ng mga individual na nakararanas ng sintomas ng dengue at nagbigay din ng mahahalagang mga impormasyon na may kinalaman sa dengue prevention. Batay sa record ng City Health Department, mula pagpasok ng January twenty twenty-four hanggang nitong Adyes ng Pebrero, umabot na sa apat na raan anim na siyam ang naitatalang kaso ng dengue sa lungsod at dalawa katao na ang naitalang namatay. Dahil dito'y hinihikayat ng City Health Department ng publiko na patuloy na sundin ang four S kontra dengue upang mapanatiling ligtas ang bawat pamilya laban sa nakamamatay na dengue. Ang four S ay isa sa subok ng paraan para masugpo ang salot na lamok na nagtataglay ng dengue. Ang four S ay nangangahulugan na suyurin at sirain ang pinamumugaran ng mga lamok, sumuporta sa fogging operations kapag may banta na ng outbreak, sarili ay protektahan laban sa lamok at sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.